Sino ba, guys, familiar sa inyo na ganitong biskwit? Lalagay tayo ng sugar. Anong tawag sa Arabic nito? Ka'ak. Yung mga taga dito, Arabic, pag Eid, ito lagi ang binibili nila. Kaysa bumili, gawin na lang natin. Hindi ko pala napakita kung paano ko ginawa, no? Okay lang, next time. Ito yung tawag dito na ka'ak sa Arabic, guys. Yan na yung nagawa ko. Yung sa mga abroad lang ang alam kung anong biskwit ito. Pang-Arabic na biskwit. Masarap. Paborito ko kasi ito, kaya imbes na bumili ako, gagawa na lang ako. Kasi pag ako ang gagawa, marami pa. Tayo pa ang nagmi-maintain kung anong lasa, ganun. So, kain po tayo, guys. Sarap. Crunchy pa.